And mga kusina, magano tayo ng ano, ng gulay na alugbati kasi masarap to.
Ko na.
Kuman sa uling.
Tama na.
Alright, so good morning, good afternoon sa inyo lahat dyan for today's video. So magtitimpla po muna ako ng kape. At syempre, magugulay po tayo ng ito po. Gulay tayo ng alugbati, talong, patola, at malunggay. So, ayan, gugulay natin at iulam. Ayan, so, ayan po, magtitimpla ako ng kape. Uy, may kuryente na! Yes po! Ayan, may kuryente naman, Jude.
Hello po, mga KUSINA GIRL.
Ayan. So, kakarating lang po ng kuryente kasi nag-run out po na naman. Na naman. So, buti na lang at hindi na po masyadong ano, may signal po yung TNT, yung Smart. Ayan. Kahapon kasi nagpa-load na ako ng ano, ng TNT ko kasi yung Globe wala, nasa Globe yung ano, yung may load ko. Tapos minsan nawawala, sumabay din sa ano, sa tawag niyan, signal at sa kuryente. Seo!
Yes?
Kuha na daw tong mainit na tubig daw.
Teka lang.
Kay magkape si Fathers. Ipan-charge na lang, eh, dapat na i-charge. Kay ma-charge po ko karon sa akong cellphones. So, ayan po, yung malunggay na gugulayin po namin. Ito yung malunggay. Ayan.
Magulay-gulay time muna tayo ngayon.
Gulay muna tayo, gulay. Ano yun, Ma?
Ay! Dili lang anig pang kuan ninyo ugma.
Talong. Ayan, so, uy, mabubuan ako ang ano ha?
Ano ay?
Tiil.
Mainit kasi yung hawakan Takuri.
Okay na, okay na yan. So, nag-init po kami sa may apoy, hindi muna sa kuryente kasi walang kuryente.
Wala na pang kuan ninyo ugma.
Mag-itlog ni.
Oh, pagtorta ba?
Pantorta.
Oh.
Pwede naman na. Miski tulo.
Ah, eh.
Sugbaon ko na. Idugmo ko kumalang ko na sa Dili.
Vlog siya. Ako.
Pa, ay pa oh.
Agoy, lungagan dayon.
In our hearts we carry the pride of the children beholden to your care. San Pascual National High School, our alma mater dear.
Ay, ikaw na lang kan? Aron tas-tas?
Oo.
Oh.
Kaya nagmudungag pa man na sisi.
Ang kanaong taong ako lang mo abis ta.
Ikaw na abis sa tao.
Isa pa kayo.
Ayan mga kusina, magano tayo ng ano ng gulay na alugbati kasi masarap to. Ah, grabe tilok tanan.
Dagdag, dagdag resistensya sa katawan.
Ta, pati ng among ano oh.
Siya kuwase.
Hala, gamatara ko na kung kamunggay kay di na ko naabot.
Tatagin ko siya lang ta.
Ma,
Walang kumugay nimo. Hemen. Sa nataran. Oh, sa nataran sa bangko.
Grabe mo gibutangan sa kong kamunggay no. Ayaw ni. Paano ni tita? San Pascual National High School, our alma mater dear. You're we uphold, and your glory that is untold.
Kani isa mo rosa,
We up to you
our loyalty.
Yeah, loyalty. As you know,
All dreams unfold, in our hearts we carry a pride. As we hold and behold it to your care. San Pascual National High School, our alma mater dear. You're ideals we uphold, and your glory that
Empas ako mga kaklase ay, Ate, Ate Angela, pag nagbalik ka ning kanta, Ate Angela, kami itong taga-sigaw sa imo.
Ah, pans.
Oh. <laughs> Kaya nga po ko ay, abo ko daw. Ko dana. Yan ba na eh. Sige na, te, magbalik ka na, te. Oh, kay indabo ko. Ako nga gan, eh, siya. Sige na, te, pag magbalik ka, masigaw-sigaw talaga kami, te, magdara pa, maano pa kami ng ano, oh, ning billboard. Ko, ah, unsa na? <laughs> Yo, mao na, mag-ano man lang, magdag billboard, mauwaw ba ko? <laughs> Ingan ko, di na lang ko mo dayon siguro kanay.
Kanta.
Kanta. Pero pag ano, mabali magi ko. Sayang man po the opportunity ko na po. Dagdag grades ko na po to.
Nya ako na lang pud mo video sa imo ha.
Wala ay problema. Tsaka yung pala mga kusina, abangan nyo po kasi kami may gagawin po kaming creative design. So abangan nyo po yung pag ano natin ng design na dress. Kasi kailangan po kasi namin yun kasi kami na magano magdi-design tapos kami na magagawa, kami pa ang magsusuot. Ayan, abangan nyo po yan kung anong klase, ano ang gagawin natin.
Kung marunong ba tayo, kayo na maghusga kung marunong ba ako o hindi. Di ba, Ma?
Ang ganda yung patingnan sa iba kasi mahirap naman na puriin mo, hindi naman pala maganda. Maganda yung iba yung makakita kung sila yung mag-decide kung ano, maganda o pangit.
Yes po. Ayan. So, mas mabuti yung kayo mag-decide kung ano ba, maganda ba. Para mabago ko kaagad. Ay, mabago kaagad. <laughs> Para kasi yan sa ano, para bago kami mag-exam, matapos namin ang activities namin na ano, design. Kasi sunod-sunod po kasi yung reporting namin. So may nakasunod pang report na sa amin na ano, bukas magre-report pa po ako ng ano sa PE. Tapos hapon din baka di ko pa sure kung makaka-report kami sa ano, sa business management. Kailangan kasi namin yun.
Onward we march, onward we march, filled with hope for a better life ahead. San Pascual National High School, our alma mater dear. Your ideals we uphold, and your glory that is untold.
We have to you our loyalty as your noble
dreams unfold. In our hearts we carry the fire that you have
Ano ko siya? O kaya ninyo ha para pantay ang pansa.
Yes.
Yup. Oy, pantay ba ito kung dinong agka ganina?
Karon siguro mo balik ang kuryente.
Ah.
Nalagay kuryente.
Mo gani ba karon na siguro mo balik.
So, ayan po, nahiwa-hiwa na po siya. At kita nyo, ayan. Alugbati tsaka masarap po ito mga kusina.
Talong.
Masarap po yan. Tsaka pag may pasok kami, yung ulam namin, talong tsaka itlog.
<laughs> Pagdating sa school, itlog.
<laughs> Pagdating sa school, itlog. Oy, hindi naman ako ganun na, hindi ako itlog.
Di din ako itlog. Never akong naging itlog.
Never pa ako naging zero.
Yeah, never akong naging itlog. Di naman talaga ako naging itlog.
Sobra Talagang busy namin sa school. Pero ano, madami pa kaming answeran sa ano, may nakasend sa amin na answeran kaso di ko mapapakita sa inyo syempre kasi wala tayong isang cellphone para gamitin sa pagsulat habang nag-vlog para makita nyo naman kung ano talaga ang kinakabisihan ko. Pero minsan nanghihiram po ako ng cellphone ng kapatid ko, ginagamit ko minsan, sinesend ko sa kanya tapos pina-vlog ko yung cellphone ko. Ganun yun.
Ay, nako. Ay, nako, Angela.
Pag-asa pa ako.
Sabihin mo kung trip mo rin ako. I never see your love. So, ang kantang ano, pang ano?
Kay ka na?
Saan kanta nagipalista nimo?
Wag pa gani. Unsa man kay pagpalista daw, man kay drama advisor.
Wala pa si sir.
Hanggang 24.
Why?
I don't know.
I don't know. Sana ako English.
Kamunog-munog.
Si sir pod na mo ko ba pod. Ang math namin wala.
Pero at least happy. Da.
Happy. Di ko happy kay bet na ko pod ang
Si ano, si Sir Samson lang gid dili mo absent. Kalagot ni Sir Samson.
Uy, mas gusto pa ako si Sir Samson na mo suod ngadto sa mga kaysa sa uy, mga para absent. Kabalo pa ko na si Sir Winel, si Sir ang ano, Sir Winel, ang teacher namo sa math. Balhin ta ko ngadto ta ko sa ano, kung asa tong may bagong may mga math na dili para absent.
Kung alam mo lang. Angela?
Ah. Okay ba? Okay nga mangutana ko si mo.
Nakakainis talaga, guys.
Se, i-charge daw niyo. Oh. Na dito ang ano na adapter.
Kung alam mo lang na mahal pa kita. Kaso di na tayo
nagkita.
Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko
tuloy magandang babae. Nakakabighani. Itong patola po, masarap po ito sa ano, sa miswa. Kaso wala tayo. Isa lang kasi ito. Walang, kaya ihalo natin siya dito sa gulay. Masarap din naman siya dito sa ano, gulay na ay ano, alugbati tsaka talong.
Marites ka na nga, chismosa ka pa.
Ikaw lang to.
Ano nangyari sa'yo?
Pasok na naman kami bukas.
Pingutay ta si pag may mo absent. Ah. Oh, bukal na si.
Nanggigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. At ang sabi niya sa akin, "Oh, Anjo, Anjo." Bakit hindi ko nararamdaman ikaw sa akin ay mahalaga? Ako sa'yo'y kaibigan lamang. Oh. Hello, ay. Kaibigan lang din. Kahit ikaw lang basta ikaw lang.
Hindi ingat tayo sa ano kasi masyado matalas yung sundang.
Payag na lang ako kahit madaya ka.
Masarap kasi itong gulay.
Kahit di na ako ang sa'yo. Batang Nazareno.
Kati ng ilong ko.
Jason Gonzalez. Batang Nazareno. Ay. Ayoko na sa'yo at ako'y nagsasawa na.
Sana si
Marcel!
If you do, and we
Hindi ko makakain
Diet ka na daw.
Ano sa ko na eh? Ano yung lisod ka?
O taod-taod na pagpanood ni mo ma.
Na, bukan ng cellphone ako.
Oh, nagin na.
Pa, naran cellphone na siya.
Mga alas 8, tanggalan ko na ko.
Buksan na lang na para 11. Aw. Iba na dai ka?
Tura, oh, kita kang nako. Oh, wala na ko ni. Nara din ang ini tubig oh.
Di mo pa ko Angela.
Pati sige ng cellphone ni la mama, 24.
Naman.
24 man eh. Ay, kaso
Wa ni Roger.
Na, awa gani.
Ki mother.
Unsa man na, Noy?
Ito Angela.
Ito ni mama, ano siya kuno ron?
Oh, unya nga nung gigamit mo na nimo. Now be there. Chun chuan ching chuan chin chan nyan ay ay ay. Brigig pa ay. Buti alam mo si. Okay, kaway good manners sa tiki.
Pati ikaw, kay good manners and right tadyak.
Oy, na ko'y good manners, walang kakauyon. In town Inday.
Oh, di man inday akong pangalan.
<laughs>
Sumbong daw kay mama.
Oy, in town Angela. Alala. Nabusog na lang ko sa tubig sige inom. Ano daw ka? Alas 8 ka. 8:30.
Gamato rin sa ba?
Oh, hindi pagkabis. Ang taon, oy. Diyos ko mio. Para Diyos Santos, amen. Gibaran ko na.
Puman sa uling.
Tama na. Tipid ka karon sa uling kay nihit lang karon ang uling. Nya, sobrang mahal pud sa uling karon.
Mutinda mi nga to ugma sa inyo ha, Angela.
Huwag mo palit.
Nga man.
Di man ako papalit doon.
Nga naman gid, kay nga man ikaw magbuot.
Oo, ako magbuot. Yes.
Nya ingnan man ako mamalit, pamalit mo kay lami ni. Ay, mo bakal pa mi ugma og cheese. Ako ang lagi tong kwarta namo.
Ano yung cheese?
Sa popcorn day, langan tinda naman popcorn na way cheese.
May na, pwede man kaya.
Pangit. Way lami. Wa bisig wa gid noy mamakal ana.
Malay mo. Na po, mga kusina, nakalagay na po yung malunggay. At ayan, so sobrang bango. Ayun. Takpan mo na. Ayan. So pakuluin natin maluto. Uy, butang sa ng Knorr cubes.
Oh,
Wala ba na?
<laughs> At tapos ilagay natin tong Knorr.
Hindi pa pala tapos.
<laughs>
Yung Knorr pala, wala. Ayan. Hindi pa nailagay yung Knorr.
At siyempre, babalatan muna natin bago ilagay dito.
<laughs> Ang ispat eh, kita niya kadulom-dulom. Sige,
Oh.
Sige, butang.
Yan na kayo.
Tama na, tama na. Ibutang sa ilawom lang siya. Sino na?
Taklob eh.